Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Tampok ngayong araw ang isang imahe ng Mahal na Birheng Maria na pinarangalan kamakailan ni Papa Leo Decimocuarto or Leo XIV matapos siyang hirangin bagong Papa ng Simbahang Katolika. Para sa kanyang unang paglalakbay sa labas ng Batikano, binisita ni Papa Leo ang dambana ng Mahal na Birhen ng Mabuting Payo o Our Lady of Good Counsel sa Genazano, Italia, noong Sabado, ika-10 ng Mayo 2025, May 10, 2025. Ang dambana na matatagpuan halos isang oras sa silangan ng Roma ay pinamamahalaan ng Orden ni San Agustin, mga Agustiniano, at naglalaman ng isang sinaunang imahe ng Birheng Maria na mahal sa orden at sa alaala ni Papa Leo Decimo Tercero or Leo XIII. Binati ni Papa Leo ang relihiyosong komunidad doon sa dambana at nanalangin sa altar at sa imahe ng Mahal na Birhen. Ang ibang mga papa ay bumisita din sa Ina ng Mabuting Payo katulad ni Juan Vigésimo Tercero or John the 23rd noong 1959, 1959, at Juan Pablo II noong 1993, 1993. Isasalaysay ko rin ngayon ang istorya sa likod ng mahimalang pagdating ng imaheng presko ng Mahal na Birhen ng Mabuting Payo sa bayan ng Genazano sa Italia at ang mahalagang papel ng isang debotong balo na nagngangalang Petruccia sa kaganapang ito. Pero bago ang lahat, ano po ba yung presko? Ang presko ay isang pagpipinta na nagmula sa salitang Italiano na nangangahulugang sariwa, na ganoon din sa Tagalog, presko. Ay isang tradisyonal na pamaraan ng pagpipinta sa dingding kung saan ang mga pangkulay ay inilalapat sa basang apog or lime na plaster na nagpapahintulot sa mga kulay na maging bahagi ng dingding habang ito ay natutuyo. Naitampok ko na ang ng mas detalyado ang istorya nito noong Mayo 2023. Balikin po ninyo ito para sa karagdagang mga kaalaman at detalye. Samantala, sariwain po natin muli ang istorya ng mahimalang imaheng ito. Ang kapansin-pansin at totoong kwento ng mahimalang paglalakbay ng presko ng Mahal na Birhen ng Mabuting Payo mula sa Albania hanggang Italia ay nakasentro sa maliit na bayan ng Genazano, humigit kumulang 25 milya sa labas ng Roma. Dati itong isang paganong dambana, ngunit kalaunan ay naging lugar ng simbahan ng Birheng Ina ng Mabuting Payo noong ika-4 na siglo.
Noong kalagitnaan ng ika-15 siglo, ang simbahan ay nasira. Ito ang kwento ng isang banal na babae na sa maraming paraan ay naglalaman ng espiritu na kailangan sa ating sariling panahon. Habang ang kanyang pangalan ay madalas na natatabunan ng mga mahimalang pangyayari, siya ay naitala lamang bilang isang banal na balo at isang tersyano ng Orden ni San Agustin or Augustinian Tertiary. Marahil ay hindi niya nais na talagang makilala. Gayunpaman, tila ang kwento at ang himala ng imahe ng Mahal na Birhen ng Genazano ay natatangi sa kanya at ang kanyang pangalan ay nararapat na alalahanin. Siya ay si Petruccia Noteria, walang anak na balo. Sa kabila ng kawalang interes at panunuya ng mga taong bayan na naimpluwensyahan ng sekularisasyon ng panahon ng Renaissance o Renacimiento o pagsilang muli, walang pag-iimbot na ibinigay ni Petruccia ang kanyang buong kayamanan upang simulan ang pagpapatayo ng simbahan. Nagsimula siya sa pagtatayo ng isang kapilya sa tabi, ngunit walang sumama sa kanyang pagsisikap. Sa halip, kinutya siya dahil sa kanyang tila walang pag-iingat na mga paggalaw at aksyon, lalo na sa kanyang katandaan. Dahil sa kakulangan ng pondo, nahinto ang proyekto. Nagpakita ng hindi natitinag na katapatan si Petruccia sa harap ng pagsalungat sa kanya, na inihahambing ito sa karaniwang hilig ng tao na talikuran ng mga makadiyos na gawain at paniniwala dahil sa takot sa hindi pagsang-ayon ng lipunan. Gayunpaman, sinalubong ni Petruccia ang panunuya ng may supernatural na katapangan. Pinagpatuloy ang kanyang mga panalangin at gawain at hinulaan na ang Mahal na Birhen at si San Agustin ay ang magtatapos ng simbahan. So buong-buo ang kanyang pagtitiwala dito. Ang imahen ay mahimalang dumating noong 1467, 1467, sa araw ng kapistahan ni San Marcos. Bilang nagsimulang tumunog ang mga kampana ng simbahan at ang isang ulap ay bumaba sa bahagyang nagawang simbahan na nagpakita ng isang magandang presko ng Birhen at bata. Ang kaganapang ito ay agad na kinilala bilang isang himala at ang imahe ay naging kilala at binansagan bilang Mahal na Birhen ng Mabuting Payo ng Genazano.
Kasunod ng himala, maraming pagpapagaling at aliw ang iniuugnay sa Birhen at bumuhos ang mga pondo na nagpapahintulot para sa kumpletong pagpapanumbalik ng simbahan. Ang kapilyang San Biagio ay ginawang isang dambana para sa mahimalang lumulutang na presko na nananatili doon sa loob ng maraming siglo. Ang pananampalataya at kabanalan ng bayan ay nabago at ang mga peregrino ay nagsimulang dumagsa sa Genazano. Ang imahe ay nananatiling nakalutang at di nakasabit sa dingding mula nang ito ay lumapag doon. Ano nga ba ang pinagmulan ng imaheng presko na ito? Matagal na ito iginagalang sa Iskutari sa bansang Albania. Habang nagbabanta ang hukbong Turko sa lungsod, inutusan ng mahal na Birhen ang dalawang tapat na tagapaglingkod, sina Giorgio at Desclavis, upang ang kanyang imahe ay mailigtas. Ang presko ay humiwalay sa dingding at sinundan ito ng dalawang lalaki na nababalot ng ulap hanggang sa kabilang dagat Adriatico. Mahimalang naglakad sa tubig hanggang sa makarating sila sa Italia. Sa Italia nawala ang imahe sa kanilang paningin na natagpuan ang kanlungan nito sa kalahating tapos na simbahan ni Petrucia sa Genazano. Ang pagdating ng mahal na Birhen sa Genazano ay naglalayong buhayin ang pananampalataya sa panahong iyon upang puksain ang kumakalat ng humanismo at kawalang interes sa mga bagay na pangrelihiyon. Nais nilang ibalik ang tinatawag na classic arts o mga sining na klasiko noong mga panahong iyon. Sila ay namayagpag sa panahon ng mga pagano, ngunit nalaos sa pagkalat ng Kristyanismo. Ngunit sa panahong iyon ay nais nila itong ibalik muli at naging sarado na sila sa mga bagay na mga pangrelihiyon. Ang makasaysayang pangyayaring ito ay may pagkakatulad sa pagitan ng mga krisis sa moral at relihiyon noong ika-15 siglo at sa kasalukuyan, kung paanong si Petrucia ay kumilos ng may pananampalataya sa gitna ng kahirapan, ang mga mananampalataya ngayon ay tinatawag din na labanan ang pagluluwag ng moralidad at imbes ay panindigan ang mga tradisyon, magtiwala sa mga pangako ng mahal na Birhen tulad ng mga ibinigay niya sa Fatima. Ang halimbawang ni Petrucia ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtitiwala sa panalangin at pagkilos na nagmumungkahi na ang mga dakilang bagay ay maaaring makamit sa pamamagitan ng gayong pagtitiwala.
Ang karanasang ito ni Petruccia ay isang istorya ng pananampalataya, pagtitiyaga at banal na interbensyon o pakikialam ng Birhen na nakasentro sa dedikasyon ni Petruccia sa pagpapanumbalik ng isang simbahan at ang mahimalang pagdating ng presko ng Mahal na Birhen ng Mabuting Payo na nag-aalok ng mensahe ng pag-asa at isang tawag sa pagtitiwala sa pananampalataya sa mapanghamong panahon natin ngayon. Dumating si Papa Leo XIV sa Genazzano sakay ng isang Volkswagen Multivan na nakaupo sa harap. Sinalubong siya ng mga nagsisigawang pulutong ng daang-daang tao na nagtipon sa plaza o nakatingin sa labas ng mga bintana at balkonahe. Marami ang sumigaw ng "Leo, Leo!" at napuno ang mga kalapit na kalye. Pagpasok sa simbahan kung saan binati niya ang mga relihiyosong Agustiniano, huminto ang Santo Papa para magdasal, una sa harap ng altar at pagkatapos ay sa harap ng imahen ng Birhen. Kasama ang mga naroroon, binigkas niya ang panalangin ni Juan Pablo II sa Ina ng Mabuting Payo. Sa pagwawakas, matapos bigkasin ang Aba Ginoong Maria at kantahin ang Salve Regina, ang Santo Papa ay nagsalita sa mga nasa simbahan, binati sila at ang mga tao ng Genazzano na nagtitipon sa labas. Labis na nais kong pumunta sa mga unang araw na ito ng bagong ministeryo ng pagsasagawa ng misyon ng kahalili ni Pedro na ipinagkatiwala sa akin ng simbahan. Inulit ni Papa Leo XIV ang kanyang pagtitiwala sa Ina ng Mabuting Payo sa mga tagapaglingkod sa kasal sa Kana. Kung ano ang sabihin niya sa inyo, gawin ninyo. At yan po ang kwento na aking nais ibahagi sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At para sa ating mga bagong tagapanood, ay sana po ay mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na pa episodyo sa hinaharap. Kung naibigan po ninyo, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na nais naman kaming suportahan upang lalo pang mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago po ang aming channel, maaari po kayong lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa bilang benepisyo at naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
Bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misa pong inihahandog para sa inyo ay talagang para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga minamahal niyong yumao sa inyong pamilya o inyong mga kaibigan. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming BDO account at maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer via GCash. At maaari rin po sa kayong mag-donate sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon o mga detalye, mga tanong, maaari po niyo kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At meron din po kaming website sa www.angtinignipadrepio.org. www.angtinignipadrepio.org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, makakaasa po kayo na kayo po ay laging kasama sa mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.